Magandang hapon po sa inyong lahat. Ako po si Ginoong Christopher De Castro, tubong Ibaan, at nangangalaga ng aming poong La Pieta. Ito po ay nagsimula pa noong 2021, kung hindi ako nagkakamali. Yan po ay base po sa aming nakagisnan, yan po ay nung si Jesus ang mamatay, sinalo po siya ni Mama Mary. Ay, itong aming napagkaunan din ng aming pamilya, De Castro, kasama na ang mga karingal, at kaya kami ay nakapagkuhan din ng pagsali sa tuwing mahal na araw. Siguro mga 5 years ago na, mga 5 taon na siguro po sa amin. More than 5 years na.
Itong La Pieta.
La Pieta.
Pero ito po ay unang pagkakataon lang na napasama sa
Halos ganun din taon, beses, ilang beses na isama. Para po sa inyo lahat, sa ating mga may mga kamero ng mga alagang poon, ang po ay nagpapasalamat buong pamilya ng De Castro at kami nabibiyaan na kami makapag-alaga ng mga ganitong mga poon tuwing mahal na araw. Maraming salamat po.
Magandang hapon, maraming salamat, sir.